Paano ho napunta yung anak ninyo na 4-year-old kay Sir Junjun?
Ganito po kasi yun na ano, umuwi po ako sa Mindanao.
Mm. Mhm.
Nasabi ko sa kanya, dalhin ko po yung anak ko kasi hindi naman po kami magkasundo. Ganyan.
Mhm.
Lagi niya po akong inaaway, tapos lagi niya po akong ano, minumura, ganun po.
Mhm.
Tapos sabi niya sa akin, magkapatayan muna daw po kami bago ko daw po makuha yung anak ko.
Mm.
Kaya po hindi ko na isama yung anak ko umuwi sa Mindanao.
Mm. Kung okay sa inyo, ma'am, pwede po ba naming malaman bakit ho kayo naghiwalay or bakit kayo nagdesisyong umuwi ng Mindanao?
Siya po ay nagsabi sa akin na umalis na lang daw po ako, ganon. Mukha daw akong pera, ganon. Sabi niya sa akin.
Bakit ho niya nasabi kaya yon?
Aywan ko po sa kanya.
Pero before that, ma'am, may hindi na po ba kayo pagkakaunawaan?
Opo, simula nung una po, hindi pa po ako buntis, mabait naman po sa akin.
Mhm.
Nung simula po nung tumira kami sa Dasol, doon ko po nalaman yung ugali niya na iba na yung ano niya sa akin, lagi niya akong minumura, lagi niya akong tinatawag na baliw, ganun.
Mm.
Kasi sa Ilocano po, tukol po yung tawag niya sa akin.
Opo.
Kasi sabi ng mga kapitbahay namin, ba't ganyan tawag ng asawa mo sa'yo?
Asawa mo.
Sabi ko, hindi ko po alam sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Simula po sa pool na nagsama kami, wala po akong naramdaman sa kanya, minahal niya ba ako, ganon. Parang ginawa niya lang po akong parausan.
So sa 3 taon or 4 na taon na pagsasama niyo, ma'am, hindi niyo naramdaman na minahal kayo?
Hindi po, puro lang po stress, iyak lang po ako, ganon.
Mm.
Wala po akong na, ano na, tiniis ko lang po kasi maliit pa yung anak ko.
Kaya nagdesisyon kayong pumunta na ng
Nag-ipon muna po ako bago ako nakabili ng ano, ng ticket pauwi po.
Mm. Papunta pong Mindanao.
Opo.
So nung araw na umalis kayo, ma'am, hindi niyo ho nakuha yung anak ninyo?
Hindi po kasi hindi niya po ibibigay sa akin yung bata.
Mm. Simula po ba nung umalis kayo, ma'am, kailan pa ho kayo umalis? 2023?
Opo.
Nakakapag-usap naman ho kayo ng anak ninyo?
Nung ano lang po, nung pumunta po ako nung September 23 po, saka ko nakita yung anak ko.
Nadadalaw nyo? Mm. Pinakita naman niya.
Opo, pero sabi ko hiramin ko lang sana, hindi naman niya po ano sa akin, ilapit yung bata. Tapos pumunta po akong November 3 po, pagtapos ng undas.
Mm. Mm.
Naabutan ko po yung anak ko doon, nasa kwarto po, na mag-isa, kasama po yung balsamador na naka-cellphone lang.
Mm.
Tapos tinanong ko po kung kumain na ba siya, sabi ng balsamador, hindi pa daw po kasi alas 12 na po dumating ako sa Nueva Ecija po.
Okay. Sige ho. Magandang hapon po, Sir Junjun.
Ma'am.
Sir Junjun, live po tayo dito sa Wanted sa Radyo at kasama ho natin si Ma'am Nining Sawilan, ang dati niyo hong kinakasama.
Hello po, ma'am.
Sir, inirereklamo ho kayo ni Ma'am Nining dahil nga daw ho hindi niyo ho binibigay or ayaw niyong ibigay yung anak ninyo sa kanya kahit ho nung po umuwi ho siya ng Mindanao. Ano ho ang masasabi niyo doon, sir?
Kasi ganito, ma'am, kasi nung siya umuwi siya, ma'am, hindi pa namin sa, ma'am, sa may bus station, ma'am. Sabi niya, magbabakasyon lang daw siya, ma'am.
Mhm.
Tapos nalaman, tapos nakita ko na lang po sa Facebook, ma'am, may kasama isang lalaki, ma'am.
Okay, so nung umalis ho siya, wala hong kalinawan kung kayo ho ay naghiwalay o hindi. Tama ho ba?
Opo, ma'am. Tama po, ma'am.
Oo, kasi ang sinasabi ho ni, ayan, at Ma'am Nining, ikaw mag-explain sa kanya kasi ang sinabi mo kanina ay pinaalis ka niya.
Hindi po totoo, hindi po yan totoo.
Mm.
Sabi niya po, pag umalis ka na, huwag ka nang bumalik dito, wala ka nang babalikan. Mukhang pera ka, sabi mo pa sa akin.
Ano walang babalik? Di naman tayo ko na, di naman tayo naghiwalay noon ah.
Anong hindi?
Natid pa nga kita sa may, natid pa nga, ikaw ang gumagawa ng kwan dyan.
Anong hindi? Lagi mo pa nga ako pinapalayas eh. Anong hindi gumagawa ikaw?
Marami pang nakikita sa'yo doon, yung sa TikTok. Laging marami kang kausap dito.
Ay, may pinopost ba ako sa TikTok?
Marami nakikita.
May kinakasama ba ako? Nagtatrabaho ako, nag-ipon ako. Kahit patunayan ko pa dito, nag-iipon ako para sa anak ko.
Nag-iipon niya para sa'yo lang.
Kasi kukunin ko yung bata sa'yo kasi alam ko hindi mo rin maalagaan. Kasi lagi mong iniiwan.
Paano hindi ko maalagaan? Siyempre may trabaho ko. Di iwan ko siya.
Kaya nga, kukunin ko na lang sa'yo yung bata. Ako na lang mag-alaga. Mas ginusto mo pang ibang tao, iwanan mo yung bata kaysa nanay niya. Okay lang kung malaki na yung bata.
Nanay niya, ikaw nang iwan sa amin.
Hindi, dalhin ko yung bata, hindi mo ipapadala sa akin. Sabi mo magpatayan mo na, kahit makarating tayo kay Raffy Tulfo, lalabanan kita, kamo sa akin. O, nandito na tayo.
Ikaw sinungaling ka. Ikaw sinungaling ka, wala akong sinasabing ganun.
Ala akong sinungaling, hindi ako sinungaling, sinasabi ko yung totoo.
Totoo, ikaw sinungaling ka talaga.
Hindi ako sinungaling, sinabi ko yung totoo yung sinasabi mo sa akin. Sa dasol pa tayo. Tinitiis ko na yung mga sinasabi mo sa akin.
Malayo na yun sa Dasol, malayo sa Dasol, malayo sa, naging tumira pa sa Bagyo.
Okay.
Kaya nga.
Mm. Sige ma'am. Ma'am Nining, if ever ho na makapag-ayos kayo na halimbawa makuha niyo ho yung kustodiya ng bata, bilang kayo ho ay nagtatrabaho din, ano ho ang inyong plano?
Opo.
Sino ho ang mag-aalaga sa anak niyo?
Eh, kasama ko po, nagpaalam na po sa amo ko na willing naman po kasama ko yung bata kasi 5 lang naman po sila doon.
So okay na isama niyo yung bata.
Okay na po. Opo.
Kayo ho ang mag-aalaga mismo.
Opo, ako na lang po mag-alaga. Okay.
Wala naman ho, may boyfriend po ba kayo ngayon?
Ay, hindi, wala po.
Or, kasi yun ang sinasabi ni Sir Junjun.
Nasa amo ko po.
Sinungaling?
Hindi po yan totoo.
Wala.
Kahit patawagan mo yung amo ko ngayon, tanungin mo sa kanya kung may boyfriend ako.
Sinungaling, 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 sinungaling.
O, kahit patunayan ko dito, nag-iipon ako para sa anak ko.
<laughs> Ba't
Kung may boyfriend ako, yun iniisip ko.
ka nag-iipon? Di ka nagpapadala.
Iniisip ko yung anak ko, nag-iipon ako.
Di ka nagpapadala sa kanya na ano?
Kayo po ba ma'am ay sinaktan or nakaranas ho ng pang-aabuso?
Di ka...
Dati po yan, bago ako nanganak po.
Mm.
Lasing po siya, tinulak niya po ako.
Mm. Pero bukod ho doon, meron ho bang pisikal na pang-aabuso sa inyo?
Masakit lang po siya magsalita.
More on verbal po yung nangyayari.
Opo, demonyo lang daw po ako sa buhay niya, ganun po.
Mhm. Mm. Tapos minumura ho, ganun ho ba?
Ay, wala. Oh, minumura niya po ako.
Okay.
Kahit, sabi ko, kahit kunting respeto lang pag maraming tao, wag naman siyang ganun.
Mm.
Kasi asawa niya po ako.
Mm, mm.
Ayaw, eh, siyempre nakakahiya naman po yung ganun marinig mo sa bibig ng asawa mo na pinapahiya ka.
Oo naman po, kahit sino naman sigurong tao, kahit hindi mo asawa, 'di ba?
Eh, masakit din po yon.
Mas masakit pag asawa ka lalo.
Opo.
Oo. Sir Junjun.
Ma'am,
Oo, sir, Kayo ho ba ay willing na ibigay ho yung anak kung sakali ho na kunin na ho ni Ma'am Nining yung bata? Kasi sa totoo lang ho, 4 years old, tama ho?
Opo.
4 years old ho yung bata at sa ilalim ho ng batas kasi natin, may tinatawag din tayong tender age presumption at lalong-lalo na ho at hindi din ho kayo kasal, tama?
Opo.
O, so hindi pa ho kayo kasal, so ang parental authority ho talaga ay nakay Ma'am Nining bilang siya ho yung nanay.
Ako na lang po mag-alaga sa kanya kasi maliit pa po siya eh.
Oo, bukod doon, maliit pa ho yung bata.
Opo.
So Sir Junjun, if ever ho ba, willing ho kayo na voluntarily ibigay ho yung kustodiya kay Ma'am Nining ng bata?
Hindi ko naman po ipagdamot siya sa kanya kasi tatay pa rin
Hello, sir?
Hindi ko, ma'am, kasi kuwan, ma'am, kasi mamaya kuwan, ma'am, ipunta sa Mindanao, ma'am.
siya.
Kaya kuwan din, ma'am, sa akin, ma'am.
Hindi mo yan ibibigay sa akin.
Mama.
Dito ka na lang magsabi. Kasi nagpaawa na ako nung pumunta sa'yo, di ba? Hiramin ko si Sander kasi mamasyal kami, umiiyak na pa nga, nagluluha pa ako sa'yo kasi naawa ako sa bata. Kahit ayaw ng bata sumama sa mga...
Ba't kinawa sa bata?
Eh, umiiyak nga eh.
Tingnan mo yung bata, oh. Umiiyak, dito umiiyak.
Siyempre, hindi ako nanay, hindi ako nawa sa bata.
Eh, di nga alam na mama ka, di nga alam na mama ka niya na. Di ka na, medyo hindi ka nakilala.
Anong hindi? Tinatawag niya nga ako, mamis, ikaw lang nagsabi yan.
Ikaw nagsabi yan.
Kasi tinuturuan mo, pinagdamot mo sa akin.
Oo.
Sabi mo, ano, wag mo, hindi na kita sasabihin ikaw yung nanay niya, kamo.
Ano, alam mo ba tinuturuan ko?
Ala, wag kang magsinungaling.
Alam mo ba tinuturuan ko? Eh, <laughs> nakikita mo ba?
Ha?
Ikaw tas sinungaling ka talaga.
Oh, sinungaling. Pinagsabihan nyo ng ano, ganyan. Sinabi mo pa nga sa akin sa video call, di ba?
O
Sabi mo, hindi ko ipakita sa'yo yung anak mo.
sa, di ko pa.
Sabihin ko, hindi na ikaw yung nanay. Oh.
Sir Junjun, sir,
Dapat hindi ka ganun sa bata.
Ma'am.
ganito na lang po, ibibigay niyo po ba yung bata o hindi po? At bakit, okay, bakit sir?
Hindi po, ma'am.
Bakit hindi niyo po ibibigay?
Hindi niya naman pumalagaan niya.
Kasi ma'am, kinaya ko na, ma'am, hanggang mag-isang taon na, ma'am, nalagang ko pa si Sander, ma'am.
Lagi niyang naiiwan po. Kawawa yung anak ko po.
Parang nagkaroon din ako, ma'am.
Ano po yung rason bakit ayaw niyo po ibigay yung bata?
Para ko, ma'am, para maalagaan ko sa mabuti, ma'am. Kasi mamaya uwi siya.
Hindi, bakit hindi mag-aaral sa akin? Hindi ko kayang paralin yan.
Uwi.
Yun lang po yung rason niyo, sir, para maalagaan niyo po. Asan po ba yung bata ngayon, sir?
Opo, ba? Nasa akin, ma'am.
Saan ho ba kayo nakatira ngayon, sir? Yung lugar ho?
Sa may kon, ma'am, dito sa Nueva Ecija, ma'am, sa Nusi, Malasin po.
Sa Nueva Ecija. So sa kasalukuyan ba, sir, sino ho ang nag-aalaga sa anak niyo pag nagtatrabaho kayo?
Yung mga ma'am, yung mga kasama ko dito, ma'am, tapos yung pamangkin ko, ma'am.
Kami kawawa po yung anak ko.
Oh, ay sir, bakit naman yung mga kasamahan mo lang sa trabaho ang nag-aalaga sa anak mo?
Walang, hindi, kaya ako naawa na po.
Ma'am?
Yung mga kasamahan mo lang sa trabaho ang nag-aalaga sa anak mo?
Tapos mga pinsan ko, ma'am.
At saka mga pinsan mo?
Pinsan ko, ma'am.
Pinsan, nag-alaga ba si Ate Preds?
Opo, ma'am.
Di naman.
O, nag-aalaga naman siya.
Oo, sinungaling ka talaga.
Nakikita mo ba?
Dami mong sinasabi. Dami.
Nakikita mo ba?
Oo, pero sir, bukod ho sa mga pinsan ninyo, eh, kayo ho ba nagkakaroon din kayo ng panahon para sa anak ninyo?
Hindi po yan totoo.
Opo, ma'am. Kasi kung lang mo ako.
Driver po siya, kung saan saan.
Hindi naman ako kan, ma'am. Lagi akong steady dito, ma'am.
Pagka halimbawa ho na mailipat ho sa Mindanao yung bata, ma'am, sa Mindanao niyo ho ba balak dalhin yung anak ninyo?
Hindi po, dito na lang po sa Maynila. Paaralin ko na lang po dito kasi hindi na po.
Ah, sa Manila naman.
Opo, dito lang po sa Quezon City mag-aral.
Okay, ayun naman pala, Sir Junjun, Quezon City daw po pala ang titirhan ni Madam, pati ho ng anak ninyo, hindi naman ho pala sa Mindanao.
Willing naman po yung amo.
Paano ho ang gusto niyong gawin?
Wala po kasing tamang address, ma'am, si yung kung asawa ko dati, ma'am.
Oo, pero ang sinasabi niya ngayon, sir, meron na ho siyang tinitirhan dito sa Quezon City.
Pati po
Tama ba, ma'am?
Opo.
ipinasok po ng boyfriend niya po dyan po siya yata.
Anong pinasok? Nakita ko nga lang dito sa trabaho ko nung galing ako Mindanao, boyfriend na, ikaw nga may kasama ka rin babae?
Sino pong mag-aalaga ng bata kung sakaling makuha po ninyo?
Ako po.
Mm-mm.
Ikaw na po.
Opo.
Ano pong trabaho niyo, ma'am?
Kasama ko po sa trabaho. Sa bahay lang po.
Kasambahay po.
Opo.
Okay, pero
Umagree na daw yung amo niya.
Opo.
Tama.
okay
Mm.
Opo.
naman.
Pumayag na po yung amo ko.
Okay.
Good afternoon, Ma'am Imelda.
Yes, good afternoon po.
Yes, ma'am. Opo, live po tayo sa Wanted sa Radyo. Kasama ho natin si Ma'am Nining Sawilan at si Sir Junjun Ringor. Ang hinihiling lang ho sana namin sa ating CSWD ay kung maaari, matignan ho sana kung ano ho ang tunay na kalagayan ng bata dyan sa Nueva Ecija. Kasi alam naman natin, Ma'am Imelda, no, hindi din naman natin basta-basta pwedeng i-pull out yung bata or ilipat na lang basta sa nanay. Kailangan din ho na tignan ng ating DSWD or CSWDO yung actual na kalagayan at capacity ng parehong magulang. Tama ho ba?
Yes, ma'am. Gagawin na lang po namin, magka-conduct na lang po kami ng home visit at mag-gather kami ng information kung anong kasalukuyan situation ng bata sa poder po ng kanyang biological father.
Mm. At after ng kanila hong home visit, ma'am, ano ho kaya ang maitutulong natin kay Ma'am Nining? Halimbawang hindi ho magkaayos sa kustodiya ng bata ng pag-uusap lamang. Ano ho ang pwede nating maitulong kay Ma'am Nining, ma'am?
So siguro po ang gagawin na lang po namin, i-assist siya at magpapatulong na lang po kami sa WCPD para po maayos na pag-uusap o compromise agreement na kung saan doon na lang po namin dadalhin yung case niya sa barangay hall para hindi naman po magkaroon ng hindi magandang pag-uusap pagdating po sa pagbawi ng anak nila po ni Mr.
Mhm. Mhm.
Junjun.
Mm. Para lang ho malinawan, Ma'am Nining, yung mga nakikinig din ho, ano, kasi baka yung iba iniisip ho na ay agad-agad pwede nating ilipat yung kustodiya sa nanay. Ano ho ba ang usual na nagiging proseso ng ating DSWD kapag ganito ho, ma'am, ang sitwasyon na yung dalawa hong tao ay hindi ho kasal at meron ho silang anak na nasa poder ho ng lalaki at gustong kunin nitong nanay ho?
Usually, nagka-conduct kami ng assessment yung tungkol sa parental capability assessment ng magulang kung saan dapat, karapat dapat mapunta yung bata, kung sino ang capable na mag-alaga sa bata.
Mhm.
Kaya lang, sa case po ng ating client, siyempre po, dating po sa batas, ang talagang dapat na magkaroon ng sole
Mm.
Custody.
custody para sa bata ay ang nanay.
Tama.
Kaya lang po, titignan natin, baka naman po yung bata nagkaroon na po ng trauma sa palagi ang pag-aaway ng mag-asawa.
Mm.
Kaya kailangan din po naman siguro na magkaroon ng psychological assessment yung bata.
Tama po. Okay. And if ever, ma'am, na mapagkasundo natin ho sila at mailipat ho ang kustodiya ng bata dito ho sa nanay, kaya ho bang tulungan ng ating DSWD na magkaroon na lang ho ng supervised visitation rights ho itong si Sir Junjun, or kung hindi man ho supervised, ay yung matutulungan niyo ho ba sila na puntahan na lang ho sa bahay ni Ma'am Nining yung bata?
Yes po, kung sakali mang dadalhin po ni Ma'am Nining yung bata sa kung saan siya nakatira, titira, halimbawa sa Manila, pwede naman po i-refer yung case niya sa kung saan, sa CSWD local po, na kung saan ang sakop sa kanya.
Mm. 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 Ng local government.
Opo.
Okay. Sige, ma'am. Ma'am Imelda, kailan ho kaya namin maaasahan ang home visitation at ito nga hong parental capability assessment na inyong nabanggit?
Pwede po bukas.
Okay.
Magagawa po namin yan.
Mas maganda ho yun, ma'am. As soon as possible. At least makita ho natin yung aktwal na kalagayan ho ng bata doon ho sa poder ng tatay.
Yes po.
Maski ho yung nanay makampante din na temporarily makita din niya yung kung ano ho yung dinaranas or kalagayan ho ng kanyang anak doon sa tatay niya.
Yes po. At the same time, counseling din po sila kasi hindi lang po siguro nagkakaunawaan kaya nagkakaroon ng ganyan dispute.
Sige ho. Mm.
Pero mapag po sila ng maayos, baka naman po magkakaroon na rin sila ng maayos na agreement pagdating po sa kustodiya ng bata at mabigyan naman ng visitation rights yung tatay.
Tama po. Tama po, tama po. At kami ho ay umaasa na ang CSWDO ho ng San Jose City, Nueva Ecija, ma'am, ay matulungan ho kami na pumagitna dito ho sa mag-asawa para ho sa ikabubuti ng bata. Kami naman ho dito laging yung, again, best interest of the child ho ang ating ipinaglalaban. At Ma'am Imelda, maraming maraming salamat po sa inyong tulong. Ma'am, huwag niyo po ibaba yung telepono at schedule po natin home visitation ho dun sa bata.
Yes.
Salamat po. Sir Junjun.
Hello, ma'am.
Oo, i-assess ho kayo ng ating DSWD, pati na rin ho si Ma'am Nining para malaman ho kung kanino ho mas karapat-dapat. Halimbawa nga ho nagkaroon na ho ng trauma yung bata or meron ho siyang dinaramdam at mas pinipili niya halimbawa na dyan muna, pansamantala, yan ho ay isasama ho sa assessment ng ating CSWDO para matulungan ho kayo pagdating sa pagdetermine kung kanino ho mas nararapat na mapunta yung bata sa ngayon.
Okay po, ma'am.
Oo.
Sir, nandyan po ba yung bata? Tabi niyo po ba?
Opo, ma'am, nandito po, ma'am. Kasama ko, ma'am. Opo, ma'am, kasama ko, ma'am.
Parang gusto po yata sana marinig, opo, gusto sana marinig ni Ma'am Nining yung boses ng anak niya.
Ma'am. Ma'am.
Sander?
Hello, ma'am.
Sander, mami?
Para at least makapag-hi ka, ma'am. Kamustahin mo yung anak mo.
Mami, kamusta ka dyan, nakong? Sama ka na kay Mami ha, para hindi ka laging naiiwan, mapabayaan. Ako na lang po mag-alaga sa'yo. Kaya naman kita paralin dito. Sander, Mami.
Tunay Mami Bogel, tunay na Mami.
Mami. Oh, Mami, I'm here.
Di, gago.
Sander, love you, nak.
Mukhang naglalaro po ata yung bata.
Sander, Mami. Dito ka na lang mag-aral na kasi nag-iipon ako para sa'yo. Kahit ilang months lang ako nagtatrabaho dito, iniisip pa rin kita para makaipon ako.
Ikaw ni Ma'am ang ng
Oo, nag-iipon ako. Hindi naman nung iniwan kita na binaliwala lang kita, hindi. Binalikan din kita kasi takot ako noon kasi hindi kanila ibibigay sa akin.
Him.
Again, kung ano ho yung personal ninyo na hindi pagkakaunawaan ni Sir Junjun, kung halimbawa ho na sinasabi nyo nga na may nasabi siya sa inyo na masasakit na salita, at kung si Sir Junjun din ay hinihinalang meron na ho kayong iba, Sir Junjun, Ma'am Nining, wag na ho nating balikan yung mga ganon, ano? Dahil ang prioridad nyo na lang dapat is yung 4-year-old nyo ho na anak.
Yun din po yung sa akin po, yung bata na lang po.
Oo. So kung ano ho yung pinakamakakabuti sa kanya, yun sana yung pag-usapan natin. At nandyan nga ho ang ating CSWDO para ho tulungan tayo at mamagitan sa inyong dalawa.
Opo.
Oo. Yes, ma'am.
Ang sa akin lang sana, hiram-hiram lang sana kami. Pinagdamot niya po sa akin yung bata eh. Sabi niya, hindi niya daw ipakilala sa akin, ako daw yung nanay, ganun.
Opo, ready na, ma'am.
Sir, willing naman ho kayo na ipakita yung bata ngayon kay ma'am. Halimbawa ho na pumunta kami dyan sa Nueva Ecija, samahan ho namin siya.
Opo, ma'am.
Okay, sige. Ganun naman pala, willing naman ho pala. At ma'am,
Hindi naman po, para hindi kawawa yung bata.
para hindi ho kawawa yung bata. At wag niyo na rin hong ipakita na nag-aaway ho kayo sa harapan niya, ma'am, ha?
Hindi po, hindi po.
Oo, kahit maski ho yung mga pagbabanggit na baka hindi ka inaalagaan dyan, wag na hong ganon.
Opo, hindi po. Hindi.
Ang priority, maalagaan ho yung bata.
Opo, opo, opo. Opo.
At kung, again, kung mapag-usap ho kayo, ay mapunta ho yung kustodiya sa inyo at makadalaw na lang ho si Sir Junjun dahil kayo naman ho talaga yung may karapatan.
Opo.
Okay naman ho kayo sa ganon.
Opo, okay lang po naman sa akin.
Okay, perfect. Sige po.
Kasi tatay din po kasi siya.
Tama, ma'am.
Tama naman yun.
Tama po.
Opo.
Karapatan niya yun eh, tatay
Opo,
Mas okay yung
siya.
opo.
ganun, opo.
Oo, di ba? Mapag-uusapan naman yan.
Hindi ko naman po pinagdamot yung anak.
Oo.
Salamat na ano, inalagaan mo si Sander ng ilang buwan kasi anak natin yan na hindi ko naman ipagdamot sa'yo na dadalawin mo dito lang naman, malapit lang naman sa ano, Quezon City lang naman ako nakatira, nagtatrabaho. Ganun lang.
Sir Junjun, ganito ho, wag niyo hong ibaba yung telepono para ma-coordinate ho namin. Isa ho sa aming mga reporters sa may pag-coordinate sa inyo para ho mapuntahan ho namin kayo dyan sa Nueva Ecija. At kagaya ng sinabi namin, Ma'am Nining, sasamahan ho namin kayo doon. Schedule na lang ho natin kung kailan para makapag-usap ho kayo sa CSWDO at sa harap ho ng WCPD.
Okay po.
Basta ma'am, may agreement po kayo ma'am sa MSW, sa CSWD.
Yes.
Opo, regarding po sa custody, sa child visitation, child
Opo.
Pati support.
support, pag-uusapan po natin yan doon para may magandang agreement po kayo at magandang
Sige po.
Oo.
pag-uusap po sa bata.
Sige po.
Okay? Sige po, pati po yung titirhan po ng bata, which is sa SSDD sa QC,
Sige po.
Opo.
i-coordinate po natin yan para consistent po yung monitoring po natin sa bata.
Oh, sige po.
Okay,
Sige po.
Tama.
ma'am?
Okay.
Salamat po at magandang hapon po.
At maraming salamat po, Sir Junjun Ringor, sa inyong oras ngayong hapon. Asahan niyo ang aming tawag. Maraming salamat po. Salamat po, ma'am.
Thank you.
Thank you po.